Hello guys, kumusta kumusta? Dito tayo ngayon sa Workwise. Workwise Clothing Group. Titingin tayo ng uniform tsaka ng safety shoes.
What?
Kaya yung mga ano nila. Safety shoes. Walang naka-display. Mga sombrero. Snapback. Hello mate. Do you have smaller size?
I might have up the back. I'd have to go and have a quick look for you.
Yeah, please. Ito guys, so parang rubber shoes lang siya pero safety shoes.
What size were you after?
I think 9 inches.
9?
Yeah.
Okay. Because those ones there are half price, but the ones on the back wall are going to be full price because we were able to save them.
Yes. It's right.
I gotta go the long way, sorry. <laughs>
Yeah, that's why I can't <laughs> check it also. So, kuha tayo ng safety shoes. Kaso wala na daw yung naka-price. So ayan guys, nakabili tayo ng safety shoes sa Workwise and sayang lang hindi natin inabot yung half price or yung 50% off na mga item. Meron doon, kaso nga lang yung bibilin kong brand is nag-iisa na lang yung natitira doon and malaki yung size, hindi uubra sa akin. So sabi nung staff is yung may bibigay niya sa akin na tamang sukat ng safety shoes is hindi na naka 50% off kasi doon kukuhanin sa stock na hindi na apektuhan ng baha. Kasi nga yung mga naka 50% off nila is inabot ng baha yung mga yon kasi nung last week is bumaha nga dito sa Tari, kaya yon naapektuhan yung store nila. So may mga binenta silang half price and yun nga yung mga naapektuhan ng baha. And ito yung nabili ko. Ang tatak niya is FXD. Tapos ito yung itsura niya guys.
Para lang siyang safety shoes pero, I mean, para lang siyang rubber shoes. Pero safety shoes yan guys. And ganda ng itsura niya. Sana lang tumagal. Kaya tayo bumili ng safety shoes ngayon is magta-tax return na. So kailangan natin bumili ng mga tools. Yan, ganito, safety shoes, mga gamit sa trabaho, uniform. And ito nga yung una na natin binili, safety shoes. Wala pa ako masyado nabibili mga tools ng mga nakaraang buwan. So malapit na mag-tax return. And yun nga, hahabol tayo, bibili tayo ng mga ibang gamit. And ayan, didiretso tayo ngayon ng grocery store. Mamimili tayo ng mga konting pagkain. So ayan guys, alas 5 pa lang na hapon pero napakadilim na. And nandito tayo ngayon sa Coles. And yung nabili ko pa ng safety shoes, halagang $179. So ito na pala yung mga pinagbibili ko. And then may binili rin akong vacuum, $60. Kasi kailangan ko sa bahay para pag naglinis. Hirap kasi maglinis kapag walis lang. So ito na lang muna siguro. So diretso na tayo sa pagbayad.
Your Coles app or Flybuys card has been accepted.
119 naging 109.
Use PIN pad to complete transaction.
Ay shit. Bakit yun pala binukod?
Thank you for shopping at Coles.
So ito nga pala guys yung nabili kong vacuum cleaner tapos yung safety shoes na i-claim natin sa tax return ngayong darating na July. Yan. So ito yung vacuum cleaner na halagang $60. Tapos ito naman is 179. Sayang hindi talaga natin nabot yung naka half price, yung mga naapektuhan ng baha. Naka 50% off. Meron siyang kapareho nito kaso nga lang sobrang laki. Size 11 na yata yun. So hindi kakasya sa akin. Unang sinabi ko dun sa nagtitinda or yung sa staff ng store is 9 yung sukat ko. Pero pag sukat ko ng 9, medyo masikip. Kaya 9.5, buti na lang meron silang 9.5 na sasakto sa paa ko.
And ito nga pala yung resibo, yan. 179.95. Medyo malaki yung nagastos ko ngayon. <laughs> Yung ang plano ko lang talaga paglabas is itong safety shoes tapos yung mga ilang pagkain sana. Pero nakita ko itong vacuum cleaner. Kailangan ko to paglinis dito sa bahay. Kasi nga yan, kagaya niya no. Yung mga yan. Ang hirap pagwawalisin mo. Meron naman kaming vacuum na luma dati. Yun nga lang, andyan pa sa shed. Mahina na humigop kasi ano lang din yun, napulot lang din namin sa labas nung naglabasan ng mga gamit. And ayan, kaya napabili ko na to. Ayaw ko na sana bumili kasi nagpaplano rin akong lumipat ng bahay. So dagdag ano pa kasi ito eh. Dagdag sa hakutin kapag lilipat ka. So ayan guys, parang rubber shoes lang siya pero safety shoes yan. Matigas tong part na to. Ito. Matigas yan. Oh. Kaya para ka lang talaga naka rubber shoes. And then meron siyang spare na lace. Ayan. Oh, siguro bukas gagamitin ko na. Yung ginagamit ko kasi ano na, sira na, nakaangat na yung tie dito. Although pwede pa naman gamitin. Kaya lang pag maulan kasi, napapasok ko ng tubig. So, kailangan na nakapalit. Hello guys, good morning, good morning. Kaya nagpe-prepare tayo ng pang-almusal tapos pangbaon. Papasok na naman tayo sa work. And then naglaga tayo ng dalawang itlog. Sinabay na natin sa kanin tapos nagprito tayo ng yan, baboy. Pangbaon. Tapos may tira akong corned beef kahapon. Ito naman yung iaalmusal ko. Yan. Tapos nagdala rin tayo ng sausawan para mamaya. So dito tayo ngayon sa work guys. And suot ko na yung nabili nating safety shoes kahapon. Parang rubber shoes lang talaga. Panibagong araw na naman sa work. And sana ay maging matiwasay ang lahat.
7 hours later.
So yun guys, uwian na. So yun guys, uwian na naman. Nakatapos na naman ng isang araw sa trabaho. At late na ako nakalabas kasi nagprint pa ako nung resibo ng rent sa bahay kasi binigay ko doon sa manager ko. Kasi kailangan nilang or sasagutin nila yung kalahati ng bayad sa bahay kasi nga umalis na yung kasama ko sa bahay. So mag-isa na lang ako doon. And hindi ko kayang bayaran ng mag-isa lang yung upa kasi mahal. Kaya i-shoulder nila yung kalahati hanggat di ako nakakahanap ng ibang lilipatan na pang isang room lang. Or depende, baka ibang Trabaho na siguro ang hanapin ko or employer. <laughs> Hindi na yung bahay. Malalaman yan pagdating ng tamang panahon. Di muna ako nag-BS kasi ilalabas ko yung mga basura. Natanggal pa na yung kagabi, oh. Lakas ng hangin. Umulan na naman ng malakas kagabi. Ito pala yung mga damo, dahon, kahoy yan. May kukunin pa ako dun sa gilid. Mga tinambak namin dati. Bali yung kukolektahin bukas, green tsaka yung pula. Nakalabas din yung dilaw. Kasi nga hindi dumaan last week, hindi nakadaan pala. Kasi bumaha. So sarado yung mga ibang daanan. So kukuhanin ko lang yung mga ibang nakatambak pa rito. Here. Mahirap kasi ngayon ako na lang mag-isa yung maglilinis, kaya kailangan talaga malinis ng maayos. Lalo na nga pag halimbawa matuloy akong umalis din dito, at least di na ako mahirapan maglinis. So ayan, napuno na. Hindi na nagkasya yung iba. So sa susunod na lang yan. Sa susunod na kolekta ng kulay green na basurahan. Bin. Ganyan pala yung hinakot ko dyan. Mga dahon nito. Nung time kasi na tinabas namin to, hindi na nagkasya. Kasi nagmawar din kami nun. So hindi na kumasya dito sa bin. Kaya tinambak namin dun. So bali tatlong klase yung basurahan. Merong pula, merong dilaw, tapos yun nga yung green. Yung pula, yun yung every week na kinokolekta kasi ang mga nakalagay doon is yung mga nabubulok, yung mga basura sa loob ng bahay, sa kusina, yan. Basta mga basura na hindi na nare-recycle, pwede doon. And yung sa kulay dilaw naman, yun yung mga nare-recycle. Tapos yung green naman, para doon sa mga damo, mga dahon, sa mga kahoy na tuyo.
And yung dalawa na yun, yung dilaw tsaka yung green, alternate sila na kinukolekta. Pero yung pula, every week. So bali ang magkasabay ngayong week na to, nakukolekta ng garbage collector is yung pula tsaka yung green. Pero dahil nga hindi dumaan nung last week yung kulay dilaw, yung mga recyclable na basura, iniwan ko lang din doon sa labas kasi baka dumaan din bukas siguro magkukolekta kasi nga na-miss nila yung last week, hindi sila nakapag-collect, baka sakaling dumaan bukas. Kasi nakalabas din yun sa mga kapitbahay. Bali 2 days nang nakalabas yan. 2 days ba o 3 days na nakalabas dyan yung kulay dilaw. And dito sa Australia kasi dapat talaga nakasegregate yung basura. Kaya nga may iba-ibang klase ng basurahan. Yung nabubulok, tapos nare-recycle, tapos yung separate yung para sa mga damo. Kasi nga once na magtapon ka ng hindi naaayon doon sa mismong basurahan, kaya, halimbawa doon sa mga basura na nare-recycle, kapag nagtapon ka doon ng basura na hindi naman na totally nare-recycle, mapapadala kayo ng notice. Kagaya nung nangyari sa amin nung February yata, napadala kami ng notice kasi may nakitang styrofoam doon sa basurahan na kulay dilaw, which is yung mga nare-recycle nga. Eh bawal pala doon yung styrofoam. Yung kagaya ng mga styrofoam na pinaglalagyan ng sa mga ano, sa mga nagtitinda ng mga kakanin, yung pinaglalagyan ng pansit or di kaya naman yung mga puto. Di ba mayroong mga styrofoam na pinaglalagyan doon. So yung, may nakitang isang ganun doon sa basura namin, kaya pinadala kami ng notice. Tapos yun nga, mga basurahan dito, mga garbage collector na truck is merong camera sa loob. So makikita nila, makakapture nila kung ano yung mga kinukolekta nilang basura. Kaya yun, nakita yung styrofoam na napasama dun sa basura namin. Di ko alam kung sa amin talaga yun or may napadaan lang tapos nagtapon dun habang nasa labas yung basura. Kasi wala akong maalala na gumagamit ka namin ng ganun, yung styrofoam nga na parang baunan. Pero styrofoam siya. So ayan, matatapos na naman ang isang araw. So hindi pa rin ako nagbibihis. Kasi nga, inasikaso ko muna yun. Labas ko yung basura. Tapos yung screen ng bintana, hindi ko alam kung paano ko mailalagay. Wala akong hagdanan. Hindi rin naman maaabot kapag Upuan ang ginamit ko. Dito kasi yan sa harap. Nalaglag. Eh, paglabas ko kanina umaga nakita ko nasa baba na nga. Kaya pinasok ko dito baka mawala. Eh, problemado pa ako pagdating ng ano, oras na alis na ako dito kasi kailangan mo palitan kung sakali. Ay, salamat, nakatapos na naman ang isang araw. See you ulit sa susunod guys. Bye!